Acting Chief Lieutenant General Nartatez, tiniyak naman ang pagbabago na magaganap dyan sa hanay ng pambansang pulisya, isa sa ilalim daw sa tamang mga proseso. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Bea Pinisa.
Tiniyak ni Philippine National Police Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na sasailalim sa tamang proseso ang mga magaganap na pagbabago o posibleng reshuffle sa hanay ng pulisya. Ayon sa Acting Chief, dapat na sumunod sa tamang proseso at pamamaraan ng mga gagawin niyang balasahan upang matiyak na walang malalabag na regulasyon sa pagtatalaga ng mga opisyal sa pwesto. Bagamat pinag-aaralan pa lamang ang posibleng pagpapatupad ng mga pagbabago sa mga opisyal ng Philippine National Police, asahan na magkakaroon na rin ng mga ilang pagbabago sa organisasyon sa mga susunod na araw. Ayon pa kay Nartatez, idadaan niya sa National Police Commission ang mga magiging pagtatalaga niya, kung saan inihayag din niya na susundin niya ang kautusan mula sa komisyon hinggil sa pag-reverse ng mga naging designation ni dating Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third sa halos labing isa na opisyal ng pambansang pulisya. Anya, tatalakayin niya ngayon sa kanilang board ang naturang NAPOLCOM resolution, ngunit tiniyak na ito ay kakatigan at ipapatupad matapos ang magiging talakayan hinggil dito.
Katulad ng sinabi ko kanina, there are certain procedures in uh, uh, placement of officers, whether third level or se- second level. May procedure tayo, may policy tayo, and we ought to implement that. We will uh, continuously study, and we have that uh, um, uh, level kung sino yung nagre-recommend at sino yung nag-appoint and approval of uh, the Chief P N P and confirmation of uh, the uh, watchdog ng Philippine National Police, the repository of all policies being implemented by uh, the P N P is no less than the uh, NAPOLCOM. So that's the process, ano?
Sa ngayon naman ay nag-umpisa na magkaroon ng kaunting pagbabago sa Philippine National Police, kung saan hindi na magmumula at gagawing tagapagsalita ng organisasyon si Philippine National Police Spokesperson at Directorate of Comptrollership Police Brigadier General Jean Fajardo. Paliwanag ni Nartatez, ang tagapagsalita ng pambansang pulisya ay dapat na manggaling sa Public Information Office na siyang kasalukuyang nasa ilalim ng patnubay ni Public Information Office Chief Police Brigadier General Randulf Tuaño. Yan muna ang mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.